Guys, lagi bang biglang pumapasok yung landlord nyo sa inupahan nyong bahay? At legal ba to? Well, to answer this question, kapag nirerentahan mo ang isang bahay, hindi lang basta upa ang binabayaran mo. Binabayaran mo rin yung karapatan mong mamuhay ng pribado sa loob ng inupahan mong bahay. At hindi pwedeng basta-basta na lang pumasok yung landlord mo kahit siya pa ang may-ari ng property. So kailan lang siya pwedeng pumasok? So may tatlong sitwasyon kung kailan pwedeng pumasok ang property owner sa bahay na nirerentahan mo. Una, kapag may paunang abiso or notice. Dapat may notice at may malinaw na dahilan like inspection or repairs. Take note guys, hindi pwedeng surprise visit. Pangalawa, kapag may emergency, halimbawa may sunog or malaking sira na kailangan kumpunihin agad. Pangatlo naman is kapag tapos na yung kontrata at dapat nang ibalik yung property, pero dapat legal pa rin yung proseso. Paglabag sa privacy, anong dapat gawin kung pumasok si landlord ng walang paalam? Well, as I said, labag ito sa batas at pwede mong kausapin siya ng maayos at kung hindi pa rin maayos, may karapatan kang magreklamo. So ikaw ba, anong gagawin mo kung biglang pumasok si landlord mo na walang paalam? Comment below kung anong gagawin mo at kung gusto mo ng ganitong content, follow for more.